Galit na galit daw po ang mga D D S, ang mga taga Davao na alipores ni Digong sa mga N P A. <laughs> Galit na galit. Pero eto ah, etong balitang ito sa tingin ko ay hindi na bago dahil totoo na ang Davao City daw ang safest, safest, uh, place or city dito sa atin. Safe ito para sa mga criminals, sa mga drug lords. At ngayon ay pugad pala ng N P A at <laughs> Davao. Kasi ayan, dyan nahuli. Dyan na naman nahuli po etong mga pinaghihinalaang N P A dyan po sa Davao City. Ano na? Hmm, naalala ko tuloy si General Torre, ano? Kaya pala safest city etong Davao. Kasi nga dinodoktor yung kanilang mga logbook sa mga sa mga or sa, sa mga police, uh, unit ng Davao. Dinodoktor pala para magmukhang malinis at walang krimen. <laughs> Ito po ang pinaka-update. An alleged leader of the New People's Army and another rebel were arrested in Davao City. Bakit kaya kasi sa Davao? Meron bang taga-protekta dyan ng mga kriminal? So ngayon naman, meron bang taga-protekta dyan ng mga N P A? Eh, akala ko ba yung mga taga-suporta ni Digong katulad ni na Badoy, ni Calvo, ni Celis, di ba sila yung galit na galit sa, sa mga N P A ko, no? Galit na galit ko, no, sa mga rebelde at sa mga terorista. Hmm. Baka naman kasi talagang ang mga totoong terorista, terorista at mga rebelde ay dyan nagmula sa Davao. Baka kasi protektado ng isang taga Davao itong mga grupong ito. Kunwari, galit na galit. Hmm, para nga hindi halata. Nalala niyo naman siguro ano ganyan ang sistema ng mga nasa paligid ni Digong. Kunwari, concerned na concerned sa, concerned na concerned sa kalusugan ng mga kababayan natin. Etong si Bong Go halimbawa. <laughs> Para magmukhang malinis, ayun pala sangkot sa napakaraming krimen. O ayan, makakasuhan din. Ganyan po, na nakikita niyo yung ginawa kong analogy with Bong Go, ano. Pero bakit nga? Bakit sa Davao na naman? Diyan po na sasakote rin yung mga tumatakas sa batas. Diyan din daw dumaan si Harry Roque para makalabas ng bansa. At marami pa pong iba. So talagang magtataka tayo. Of all the places dito sa ating bansa, bakit sa Davao? <laughs> Alam na.